Hello sir, kilala niyo po ba si Miss Marian Rivera?
Yes po.
Ah, idol niyo ba siya?
Mm, no, pero yung mami ko.
Ah, yung mami mo. Ah, kasi may issue po kasi ngayon na nadadawit yung pangalan niya.
Ano po yun?
Ah, yung sa confidential funds ni V P Sara, isa sa mga resibo na nakita, ah, nakita yung perma Marian Rivera. So parang nadawit siya. Ano po masasabi niyo tungkol dun?
Um, I actually don't believe na si Miss Marian Rivera yon kasi as a young student, we're um, politically aware. So, I believe walang kinalaman si Miss Marian Rivera kasi nga, dun sa resibo ng confidential fund sa mga nakatanggap, um, may mga tao doon na hindi naman talaga nag-e-exist. And also, may mga bagay na hindi naman talaga totoong nandoon. So, I don't believe na si Miss Marian Rivera mismo yung nakapirma doon. And for that issue, I might not say anything, but yun lang. Yun lang po kasi yung nalalaman ko. I don't know kung ano po yung opinion ni Miss Marian Rivera. And one thing I sure is, madami na pong beses na hindi naman um, totoo yung resibo na pinapakita ni V P Sara. So it must be na makita muna yung totoong resibo kung saan talaga dinala yung confidential fund before us to judge person. Yun lang po.
Okay, thank you.